Pakita ko lang yung bigay ng amo ko. Nung anak ng amo ko, yung kinasal na. Yan. Yan. Diba? Yan. Isa. Tapos, yan. Mm, dalawa. Yan. O, diba? Pang saucy. Yan. Tatlo. Yan, o. Apat. Yan, o. Cute to. Lima. Eto maganda. Anim. O, diba? Ang ganda. <laughs> Eto pinakagusto ko. At saka ito. Eto. Simple lang. Mm. Yan. Ayan pinakagusto ko sa lahat. Tapos, ito naman bigay ng aking labi-dabi. Labi-dabi talaga. Yan. Bigay niya yan. Tapos, yan. Ano lang siya. Tapos yung isa. Yan. Yan, pang tigulang. Pero etong dalawang to. Yan, ito. Ito pinakagusto ko sa lahat. Yan. Pang sozi. Diba? Mm, pak. Ito, ito pinakagusto ko. Lagayan ng aking pen phone. Lagayan ng cellphone. Diba? Pag aalis ako. Hmm. Cellphone dito, cellphone doon. Diba? Yan. Tapos, lalagay ko na sa bag kasi magulo dito sa Jordan kaya mag-iimpake na ako. Tapos, yung sapatos. Di naman magaganda yung sapatos. Pero, siyempre, bigay, maganda na rin. Yan. Mm. Tapos yan. Mm. Tapos, yan. Bago pa yan. Yan. Mm. Tapos, ano yung partner nito? Yan. O, diba? Yan. Bigay niya. Tapos, yung partner nito, wala. Hindi ko na alam kung nasaan. Yun lang. Tapos yun, ang dami. <laughs> Ayun, o. Yan, ang dami. Puro damit. <laughs> Pipili lang ako dyan. Ilalagay ko na sa bag. Ilalagay ko na rito sa bag para paglalayas ako, bibit-bitin na lang. Ganun. Laging handa. <laughs> Laging handa. O, diba? Yun lang, guys. Bye-bye. Pero kahapon, ay kanina, tumawag yung amo ko. Di pa raw sila uuwi. Ewan ko bakit ayaw pa nilang umuwi. Kawawa naman ako rito, mag-isa lang. <laughs> Yun lang, guys. Okay, bye. Yung amo ko wala pa. Ako lang mag-isa, kaya makulit ako.